Paps, good morning, good morning Paps. Nandito tayo sa Rodriguez Rizal. Dito tayo napadpad. Ah, problema nito kung may booking tayo dito pabalik. Galing tayong Sandigan. Padpad tayo dito sa Rodriguez Rizal. Ah, waiting tayo ng booking dito. Layo pa naman dito. So ayan, naka-auto taxi pa rin tayo. Nakailang booking pa lang tayo. Naka three booking pa lang tayo. Ngayong umaga lumabas tayo mga six thirty. six thirty-seven nagkaroon tayo ng booking. Puro cashless pa. Ang lalayo ng booking ko, puro cashless pa. Pero okay lang yon. At least may booking. Ang problema ko ngayon dito, maantay makabalik ah, ng ano, wala mang booking na pumapasok. Kanina pa ako dito. Gapang tayo pa. Baka sakaling may pumasok na booking, dahan-dahan lang tayo mga paps. So, nandito tayo sa ano, Rodriguez Rizal to dito. Rodriguez Rizal. May booking kaya dito paps na papasok? Sa tingin nyo kaya? Ayan o. Doon tayo dumaan kanina eh. Paps, may booking nga pumasok oh. Nasa gitna ako ng tulay. Saan kaya ito? Drop off Green Acre Subdivision, Football Court, pa Pasco Street, San Isidro, Cainta. Oh, may papunta tayong Cainta. Pick upin natin. two hundred din to mahigit. Okay na. May, oh, may nakuha tayong booking dito uh, sa ano, sa kay uh, Rodriguez Rizal papuntang ano to, papuntang Cainta. So ang rate niya ay two hundred, two hundred twenty-five ang rate niya. Hintayin lang natin ang ating pasahero. Hello mga paps, nandito tayo sa may university. Ah, National University dito to sa may ano to, may Quiapo na to eh. Malapit na to sa Quiapo. Ah, dito na pag-drop off ako dito galing ah, par, galing sa ano, ah, malapit sa may Balintawak ba yun? May bagong baryo <coughs> na pick up. So yung kanina pala paps na, na booking natin sa Ah, Rodriguez, Rodriguez Rizal papuntang Cainta. Hindi pala natin nakuha yon. Ah, two hundred twenty-five ang rate. <clears throat> Gawa ng <clears throat> doon sa pick up location, yung nakapin, nandun na tayo. Tapos ang problema, ibang, <clears throat> ibang tao ang sasakay. Tapos yung sasakay, hindi pala doon ang address niya. Sa nung tinanong ko yung ano, kasi nag-message siya sa akin para doon sa address niya. Eh malayo pala doon sa pick up point. Kaya yon, nasa kabilang ibayo pa. <clears throat> Eh tinanong ko doon sa <clears throat> nagtra-traffic enforcer, yung sitio tsaka ano, kasi dalawang, parang dalawang address pinagsama. <laughs> Eh lawak pala daw yun doon. So ang ginawa ko, mga siguro panay ang text na message. <clears throat> Uh, mga fifteen minutes na siguro ako doon. Mas na siguro sa kantay. Pinakancel ko na lang. Eh, sini yung nagbigay sila ng address, panibagong address, sinisearch ko sa ano, <clears throat> sa Waze. Eh, ang daming lumalabas. Eh, hindi ko alam kung saan doon. Mamaya, pag klinik ko isa doon, iba na naman mapuntahan ko, edi naubos na oras ko. So, ang ginawa ko, pinakancel ko na lang. So, guys, ito pala Paps, may bagong booking ako dito. Pinasukan ako ng booking dito. Uh, tingnan natin kung saan to.
So, huwag na natin banggitin ng mga
Eh, so, uh, National University Main. Ayun, dito lang. Tapos yung <clears throat> drop off niya ay arit niya ito two hundred fourteen Bartolome, San Bartolome, Malabon, San Bartolome. So ito pa, pick upin na natin to. Dito lang to eh, malapit lang to dito. Dito lang mismo sa rinapapan ko. Ayan. Sige Paps. <clears throat> Mamaya ko na ikwento ulit yung kanina. Andito tayo ngayon sa uh, Novaliches to, Novaliches. Dito tayo kakain eh, ano. Inabot na tayo ng gutom. Dito na tayo mga nanghalian. Uh, break time. Kain tayo dito. Ulam ko ay menudo. Ready na naman bumiyahe. Busog na ang tanghalian. Ayan o, dito, dito kumain. Daming ulam. Mga paps, ang lakas ng ulan. Hindi na tayo makabiyahe. Basa na helmet ko. <laughs> Wala na magsusot ng helmet ko. Lakas o. Nakapili tayo. Kaya ito lang ang ating inabot mga paps. Kasi malakas ang ulan. Yung huling biyahe ko. Ayun, na-drop off ko naman, di naman siya gano'ng nabasa. Pero yung helmet ko basa. <laughs> Kaya wala na magamit ng helmet ko, kaya patutuyuin ko pa. Kaya hindi na muna ako bibiyahe ngayon. Stop muna. Kaya ito hanggang anong oras lang ako bumiyahe. So ito kinita natin. Tingnan natin kung ilang booking bang inabot natin. Ayan, naka ten booking tayo. So sa ten booking, anong oras na nagsimula? Lumabas tayo six thirty. So six thirty-seven, nagkaroon na tayo ng booking, cashless. So long ride din yan. Tapos nasundan. Tapos ang pinakalas na booking natin ay twelve eleven. So twelve eleven tayo. Natapos to mga twelve thirty kasi hindi naman to kalayuan. So inabot na tayo ng ulan dito. Bumuhos kasi yung ulan. Mga pagka pick up ko lang ng pasahero ko, bumuhos na yung ulan. Pero naihatid ko muna siya. So ayun. Yan lang kinita natin sa ating ten booking. Umabot din tayo ng ten booking ngayong araw na to. So ayan yung ating kinita mga paps.